Isang alamat? O isang lihim na kayamanang naghihintay lamang na matuklasan? Sa loob ng maraming dekada, naging usap-usapan ang Yamashita Treasure, ang diumano'y tagong ginto ng mga sundalong Hapones noong World War II. Totoo ba ito? O isa lang itong kathang-isip? Alamin natin ang kwento. Saan nga ba galing ang Yamashita Treasure? Ang Yamashita Treasure ay ipinangalan kay General Tomoyuki Yamashita, ang general ng Imperyo ng Hapon na nanguna sa pananakop ng Southeast Asia noong World War II. Ayon sa ilang historical accounts, bago sumuko ang Hapon sa Allied Forces noong 1945, may mga kayamanan silang ninakaw mula sa iba't ibang bansa tulad ng China, Malaysia, Thailand at Pilipinas. Ang yaman na ito ay kinabibilangan ng ginto, alahas, mga gintong estatwa at iba pang mahahalagang bagay. Sinasabing itinago ito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas bago pa dumating ang mga Amerikano. Ngunit may katotohanan nga ba ito? Ano ang mga ebidensya? Maraming treasure hunters ang nagsikap hanapin ang Yamashita Treasure. Isa na rito si Rogelio Roxas, isang Pilipinong treasure hunter na noong 1971 ay natagpuan di umano ang isang gintong estatwa ng Buddha at ilang ginto sa Baguio. Ngunit nang mabalitaan ito, inaresto siya ng gobyerno ni Pangulong Ferdinand Marcos at kinuha ang natagpuan niyang yaman. Dahil dito, nagsampa ng kaso si Roxas laban kay Marcos sa Hawaii, kung saan napag-alaman ng korte na totoo ngang may mga ginto at na-confiscate ito ng dating Pangulo. Ngunit hindi pa rin ito nagpapatunay na ito nga ang Yamashita Treasure. Totoo ba talaga o hindi? Ayon sa ilang historiador, maaaring may mga natagong yaman nga sa Pilipinas, ngunit walang solidong ebidensya na ito ay bahagi ng Yamashita Treasure. Sinabi ng ilang eksperto tulad ni Ricardo Jose, isang historian mula sa UP, na posibleng propaganda lamang ito upang makalikha ng interes at paghahanap ng kayamanan. Sa kabilang banda, may mga ulat na ang ilan sa mga nakaw na ginto ng Hapon ay ginamit upang palakasin ang ekonomiya ng ilang bansa pagkatapos ng digmaan. Ngunit hanggang ngayon, wala pang makapagpapatunay kung nasaan nga ba ang sinasabing kayamanan. Ano sa tingin mo? Totoo nga ba ang Yamashita Treasure o isa lamang itong alamat na patuloy na bumibighani sa imahinasyon ng marami? Maraming Pilipino ang patuloy na naghahanap ng kasagutan. Ikaw ba, handa ka bang sumisid sa misteryo? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong puno ng hiwaga at kasaysayan. Hanggang sa muli.